Pundi lahat.
Jadi. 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 Jadi.
Good day mga idol, for today's vlog ay may pinapapalitan ditong mga ilaw sa loob ng bahay ng amo namin. Ito nga pala yung mga ilaw na pin type na Osram. Ito ay 12 volts na mayroong 50 watts at meron din itong transformer. Ang nakakapagtaka lang dito ay isang pin light na lang ang umiilaw sa area na ito. Dito nga pala ito sa CR ng amo ko. Bali 10 pin light nga pala ang napundi ng sabay-sabay. Yung mga ganitong klaseng ilaw nga pala ay sobrang init dahil ito ay halogen na hindi mo kayang hawakan kapag ito ay nakasindi. Kaya mas mainam na kung magpapalit ka ng ganitong klaseng ilaw ay hayaan mo muna itong lumamig dahil kung hindi ay mapapasok ka talaga sa sobrang init nito. Kaya may posibilidad talaga na mabilis itong mapundi. Kaya naman ang ginawa ko dito ay papalitan ko na lang ito ng LED na Osram type. Bukod sa direct na ito sa 220 volts na hindi na kailangan ng transformer, ay matipid pa ito sa kuryente. At ang maganda rito ay hindi ito masyadong nagiinit at matagal din ito bago mapundi. At hindi na rin mahirap ang pagpapalit nito. Hindi kagaya ng halogen na sobrang init at napaka-hassle din ang pagpapalit dahil kailangan mo pang tanggalin lahat ng fixture nito para lang mapalitan.
Pundi lahat.
Pundi lahat.
Kulang tayo ng isa.
Ano yan? Yung ano?
LED.
LED? Sige, kukuha ko doon.
Itong balat kuya.
Example.
Yung sa wala sa kwarto. Baka meron pa dito sa machine.
Ito, ganitong ano?
Ano yan eh? Yellow.
Yung sa ano? Sa soda?
Tingnan mo rin kung meron pa doon.
Ilan?
Ano? Kung meron pang ano doon, di, isa na lang kasi ang kulang dyan eh. Meron pa akong dalawa rito. Ito nga pala yung LED na ipapalit ko. Ito ay hindi na operated ng transformer at direct na sa 220 volts. At sukat din ito dito sa fixture na ito. At meron din itong lock dito. Ito na nga pala yung panghuling ilaw na ikakabit ko. Hindi ko na kinuhanan ng video yung ibang pagpapalit ko dahil hahaba ang aking video. At baka naman mainip kayo. Ito na nga pala yung mga pinlight na napalitan ko. Lumiwanag na rin ang CR ng amo ko. Halos inabot din kami ng 2 oras sa pagpapalit ng ilaw sa lugar na ito. Dahil sabi ko nga kanina na napaka-hassle ng pagpapalit ng mga ilaw nito. Dahil kailangan mo pang tanggalin ang fixture at transformer nito. Kasama na rin ang pag-iingat dito dahil maraming pwedeng masagi at mabasag dito. Sa pagpapalipat-lipat pa lang ng ladder na gamit ko ay talagang matatagalan ka rito. Lalo na't marami tayong iniiwasang mga gamit sa lugar na ito. At pagkatapos ko nga pala dito ay tinawagan ako dahil dumating na yung magre-repair ng shutter sa likod ng bahay ng amo ko. Ganyan talaga minsan dito, kakatapos mo pa lang sa isang trabaho ay may tawag ulit ako. Pero okay lang naman dahil babantayan ko lang naman yung mga gagawa ng shutter dito. At ngayon nga mga idol ay nagpalit lang ako ng damit dahil pinagpawisan na ako. At agad ako nagtungo sa sentral upang samahan yung mga Pakistan na gagawa ng shutter dito. Ito nga pala yung shutter na gagawin nila dito. Papalitan nila ng motor ang roller na nakakabit dito. Dahil lumuhugong na lang at hindi na nagro-roll up at nagro-roll down ang shutter na ito. Dito ay babantayan lang natin ang mga gumagawa dito. Dahil yun talaga ang sistema namin dito na kapag may taga-kumpanya ay kailangan bantayan ang kanilang trabaho. Maya-maya nga lang ay tinanong ako ng Pakistan na gumagawa dito dahil nakalimutan nilang magdala ng connector para sa supply ng bagong motor ng shutter. At agad ko nga kinuha yung natitira kong connector sa basement upang mapabilis na rin yung kanilang trabaho at maikabit na ang motor ng shutter. Dito sa Saudi ay iba't ibang lahi talaga ang makakasalamuha mo. At iba't ibang ugali rin ng tao ang makikita mo. Pero yung gumagawa ng shutter ay masasabi ko naman na maayos kung makitungo. Wait, Sarah?
Okay.
Ngayon nga ay naikabit na nila yung bagong motor. At heto nga at tinetesting na nila at gumagana na ito. At sa wakas ay makakapahinga na rin ako. At kung umabot ka nga pala sa bidyong ito at tinapos mo hanggang dulo ay sobrang angas mo para sa suporta mo. So paano? Kita-kits ulit tayo sa next video ko. Salamat sa panonood mo.